Alright. Nakikita nyo ba yan? Bibilhin ba natin yan? Bibilhin? Alright. Ganda. Ganda ng camera, oh. O, kaway, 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 kaway. <laughs> Kaway, kaway. <laughs> Ready? Up. Up. Alright. Go. Wala mo. Tingnan mo dyan kung sino yung nakatingin sa akin dyan. Tingnan mo. Tingnan mo ha. Tahimik oh. Tahimik na pagdating dyan. Tingin kita pagbaba mo ha. Yung price ng drone na yan mga ka-power ay two point five. Kailangan yung views naman niya pag bumaba siya dito niyan, hindi lang two point five ha. Ganda oh. Ganda ng ulap. Siyempre, shout out sa, sa pilot oh. From P D R R. The pilot. Ano pangalan kuya?
Richmond po, from P D R M.
Richmond. Alright. Richmond from P D R R Imus Bataan. So siya ang may control niyan. Relax lang ang pilot dito. Tingnan natin yung ano, yung kuha niya. Ay, malabo pala dito sa camera ko. Ganda oh.